Hi, good evening. This video is about I buy in Sabsa. Diyos ko, ang mahal. Dito sa likod namin, nagbukas na pala. Kasi nasara sila noong last week kasi nabaladiya sila. Ang mahal o, nakabili ako ng saba na saging. Ang kilo, alam mo ba kung convert sa Philippines, kung magkano yung one dinar sa atin, ganun din yan siya. one dinar, it, ngayon ang palitan one dinar eight hundred eighty-five. So, one hundred eighty-five ang kilo. Tingnan mo ang mahal. Ang mangga din ganun. Basta mahal ang saging dito. I buy ice cream. I eat ice cream. And then this biscuits, you know, for my dinner. Bumili ako ng ice cream gawat ng ang ipin ko ay yung gilagid. Mm-mm. Gusto ko na maano siya nung tumigas kasi pagkakain ako namamaga siya. Kaya namamaga yung mukha ko. Mm-mm. Kaya gusto ko siyang maghilom na yung binunutan ng ipin ko. See? five K D lahat ang binili ko. Ano lang ha, saging, biscuit, ice cream, mangga, saging na lakatan, saging na saba, at saka pipino, dalawang piraso, uh, bell pepper, isang piraso, kamatis, dalawang piraso, bell uh, chili na yung mahaba. Oo. five K D lahat. Imagine mo yan. Diyos ko. Pero kung sa Jamia ko yan binili, hindi abot ng one, ng five K D. Baka ano lang siya, mga nasa three. three plus. Kasi mura lang kami eh. Dito kasi sa ano, yung maliit na tindahan. Kumbaga dyan sa atin, sa tindahang maliit, mahal talaga. Parang ano ba? Oo, pag tindahan na maliit. Yan, hindi naman maliit, supermarket na maliit dito. Pero iba talaga yung sa tindahan namin. Kasi malaki sa tindahan namin sa Kabultuhan. Ay, eh, kung hindi ako bibili, wala akong kakainin. Wala na nga akong ulam sa ref. Mm-mm. Yung ref ko, tingnan nyo naman. Wala nang laman. See? Oh, ang dumi-dumi pa. Wala nang laman siya. Mm. Saka wala nang laman. Oh, itlog na lang. At saka yan, yan na lang. Yung apple konti. Anyway, I still thanks God na buhay pa rin ako. Yan. Marami na akong tubig na sa ilalim ng kama. <laughs> Thanks for watching.